Hello guys, kumusta guys? So sa video ito pala guys, no, amin namang i-share sa inyo guys ang ganitong simpleng paraan guys, no, kung paano ba ma-repair ang mga ganitong uri ng ano. Ito pala yung steering post ng Aerox guys, no, na nabangga siya guys, so na-disalign siya. So ganito na yung forma niya guys. So sa nakikita niyo guys, ano, na isinalang natin sa machine, tapos ayan, pinaikot-ikot lang namin guys. At ang importante dito guys, itong acetylene. So kailangan kasing bagahin tong post ng ang kanyang post talaga yung kailangan bagahin, kailangan mapula siya. So pag mabaga na, install lang natin itong kanyang spindle at ganito lang gawin nyo guys. So tatamakan lang guys, no, para bumaba siya. So hanapin lang yung side na ano, yung tumaas siya, tapos pababain nyo lang para ma-align siya guys. Ganito lang siya guys, baga-bagahin lang natin. Pag kulang pa sa baga, bigwasin na naman para mabaga na naman. So ayan. So kahit anong uri pala ng center post guys, no, ng motor, kahit anong uri ng motor guys, pwede nating i-repair ng ganito basta ma-disalign siya. So kung ganito mangyari sa motor nyo, hanapin nyo lang yung kuan, pinakamalapit na machine shop sa lugar nyo, tapos ganituhin lang siya. So sa ganitong paraan kasi guys, makakatipid tayo, hindi na tayo bibili pa ng bago. So, pwede natin ibalik yung sa dati guys. Hindi na natin palitan ng bago para naman makakatipid tayo. Dahil kung bibili pa tayo ng bago, medyo mahal-mahal kasi ito guys. So ito na lang, i-repair na lang natin para naman mapakinabangan pa ulit.
Wala pa. Kulang pa, boss. Oh, kulang pa gamay guys.
Sige pa guys. Kulang ng baga guys.
Uy, ugaw.
Okay.
Wasing kita may tuyo ko na ni.
Bagahin mo ng konti. Yung pula-pula siya. No pre no?
Nakakambay lang ko ni Busing og. Ayun lang di. Ang kore niya biray, biray. Tapos
Sugal siya, no? Sugal.
na may ko ano, ikuan jo, ang mga luto kag manok ba yan pa yung mga bilin-bilin. Suka niya ana, uy makahurot mo na kuan sa tilin. Kapalo mo kontrol sa busing. Takas akong paron re. Gipost kang bukot pangayuan na katong sa
Eh.
Power Hacksaw ba.
Ah, kato? Ay, ikaw nagpasa to si Bukot.
Si bukot nagpost wala na. Pero ako nag isa ka video bina akong ikuan. Yung gipasa po na ako sa nga video. Pero palami akong video.
Ha?
Palami akong gisuka.
Ay, basta. Loko. <laughs> Kabastos.
<laughs> Sige, pasa ko ni Ron may ato.
Nili na siya butuan.
Dili. Tapos na ni Jotin ang put na kay manok dala daw. Lapos. Okay lang. Steady lang. Baba na gali oh. Steady rin kung dala mo ko. Baba ang yapon daw nainitan.
Baba gyud. Ilot-iloton ka din pagkaw, no?
Tanawin niyo ha, tanawin niyo mabuti.
Wala na doon.
Wala, alay na siya also. Ano, alay na.
Na guys, na.
Ganyan lang guys, pag mabangga kayo guys, dali na nila ito ang jukan sa sinsyap ko.
Dara jokan na. Asa na location, Jo?
Yan nyo. Nasa baba lang yan.
Dalhin nyo lang dito sa Jukan kasi dadasalan namin yan.